Hi guys! Welcome to my channel, Bungangerang Highblood! For today's video guys, kasama ko ang aking asawa or ang aking jowa. Ayan, jowa plus asawa equals josawa. <laughs> Ayan, magkasama kami ngayon. Napunta kami ng San Fernando. Dahil yung sasakyan namin guys, nasira. Ayan. So kaya merong kailangan palitan na pyesa at mahirap hanapin. Ayan, kasi ang hahanapin lang, kumbaga ang hahanapin lang namin ay surplas lang. Kaya kailangan namin pumunta sa mga nagtitinda ng mga surplus or mga kumbaga yung mga surplus na mga makina, ayan, kailangan namin puntahan yung mga may mga tindang ganon. Ayan. Kaya ito, ayan ang inyong lingkod, Bungangerang Highblood, naka-backlight. Ayan. At syempre, ayan, makita ko. Ayan. Maluwag din ang daan kasi maaga pa. Ayan. Hindi naman talaga totally gaano ka-traffic dito sa may Pampanga. Pero meron lang area na napaka-traffic talaga. Ayan. Pero dito naman, Mabalacat, papuntang ano to, Angeles. Ayan. Park, Angeles. Ayan. Syempre, sa ano kami, sa San Fernando kami pupunta. Ayan. Mabalacat, Mabalacat City. At syempre guys, nako, nakalimutan ko nga batiin kayo ng good morning. Ayan. Good morning nga pala. Ayan, saan man kayo sulok ng bansa, o, di ba? Ayan, si Bungangerang Highblood ay bumabati sa inyo ng good morning. Ayan, kung saan sa ibang lugar man kayo, ayan, good evening. O, magandang hapon, o magandang gabi sa inyong lahat na nandyan. O, di ba? Napakaganda ng ano, kapag hindi pa gaano malamig at maganda pa magbiyahe ng ganitong oras. Pero mamaya guys, naku, tanghali, napakainit na lalo na sa amin, nakamotor na. O, tingnan mo, may mga pasaway kung minsan. Kung nakikita mo yung ala, yan o, diba? Maluwag talaga. Alam nyo, o, yan. Kaya nandito tayo sa may, ano, sa may, ano, cemetery ito? Saint Louis.
Yan. Dito, ayan, medyo maano na dito. Medyo mabagal na ang takbo ng sasakyan dito kasi maraming ano dito, maraming sasakyan na lumalabas. Ayan. At syempre, maraming mga pasahero. Ayan. At syempre, sa unahan, hindi naman, medyo luluwag na. Alam niyo guys, nung ano, nauuso pa ang plantita. Ayan. Nakakarating ako dito. Naghahanap lang ako ng mga rose. O, iba-ibang kulay ng mga rose. Nung nakakapanahonan pa ng lockdown. O, di ba? Ang inyong lingkod, lockdown, pero nakakarating dito kahit nakamotor lang. Ganda ng halaman na yun. Meron, mama. Ayan, Mabalacat Village. Wow, may mga ano na pala dito, no? Ayun, may Mabalacat Village na. Ano ba? May ano dyan, may event. May pa-event. Guys, si ano, tawag dito. Kung kilala niyo si ano, si best friend. Si best friend niya. Ayan, malapit lang siya dito, taga Balibago yon si best friend niya. At si ano, taga Angeles din yon. Si, ano ba, teka, isipin ko, nakalimutan ko na. Ang content niya ay yung mga manok. Ayan. Pero si ano, si best friend niya, taga ano, Balibago. Angeles, Balibago. So, malapit lang. Si ano ba, ano, mga taga, ano, Mabalacat din yata yung maraming mga ano dito, guys, vlogger dito sa ano, sa Pampanga. Ayan, si ano, si best friend niya. Ang best friend niya ay ang biyanan niya. <laughs> Best friend niya ang biyanan niya kapag tuwing katapusan na sumasahod. Nagbibigay siya ng ano, ng 800 or 700 a day. Sabi ko sa kanya, gawin niya 1,000 para mas lalo siyang gawing best friend. <laughs> Ayan. Ayan, dito sinubukan namin na baka mayroon din kami makita dito ng pyesa. Wala. Wala, wala kami nakita. Ayan guys, wala kami nakita doon sa una namin pinuntahan. At ngayon dito naman kami sa pangalawa namin pupuntahan. Tingnan namin kung meron. Dito muna kami sa may ano, Angeles. Wala. Wala. Field. Wala kami nakita, guys, kaya hahanap kami ulit sa iba. Ang hirap naman palang hanapin. Ang hinahanap kasi namin ay ang connecting rod ng Avanza. Eh, mahirap hanapin ang pyesa, lalo na kung surplas lang. Kahit, ay naku, wala kami pambili ng ano, ng brand new na Extra dahil napakamahal. Ayan, ang kaya lang namin ay surplus, pero matibay naman yung surplus. Ayan, papasok na kami ng San Fernando dito dyan. Ano. Maghahanap kami. Pangilang hanap na namin. Dumaan na rin kami sa ano, sa Supply, kaya lang i-order talaga. Ayan, dito medyo traffic dito. Mainit na. Sunog na ang aking balat. Pati yung ano, pati yung makakainan. Gusto kasi ni ano, ni Mister sa Mang Inasal. Pero ala, sarado kasi maaga pa naman. Ayan, guys, andito na tayo sa ano, ayan, sa San Fernando, San Fernando, Pampanga. Yes. San Fernando, Pampanga, welcome. Dito kami mag-aalmusal sa Jollibee. Sa ano kasi sa Mang Inasal, sarado, wala pa silang available na itong pagkain. Kaya dito kami pumunta sa ano, sa Jollibee. Ayan, ito yung order ko. Ayan, burger steak. At sa asawa ko, ayan, longganisa. Siyempre, may ano yan, may kasamang coffee. May extra rice pa.
Ayan, <clears throat> sinubukan na rin ni Mister na kumontak doon sa mga kilala niya sa ano, sa Manila. Hey guys, wala kami nakikita. Order na lang kami. Alam niyo, mas ano, mas mura pa ang ano, ang brand new na pyesa kaysa dun sa nahanap namin na surplus. Magkano yun, anong brand new? Oh, ang isang piraso ay ano, 2,000, pero sa surplus is 5,000. Matatawad na namin na 4, 4, 5. Ang laki ng diferensya. Di, syempre magbago rin kami. At syempre, sa sobrang init, dumaan kami 7-Eleven.
Lamig muna kami dito. Siyempre, kung kain-kain. 7-Eleven. Bili kami ng ano, plant-based. Ayan. At may salad, kani salad. May chicken ngayon. Ano to, Korean sandwich.